Yan mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang gabi at magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Ayan, bali nandito ako sa bukid ngayon mga idol. Ayan, bali nandito ako sa bukid. Pakita ko lang yung paligid mga idol. Ayan. Yan mga idol, bali pumunta ako dito mga idol para kuan ba, pasagap yung ginagawa ko mga idol kasi sabi ni Master mga idol, pahinga mo daw kami. Tapos timing naman mga idol nga nagpagabas ako ng puno ng kahoy ba para sa bahay ko mga idol kasi pa-prepare ko na yung bahay ko mga idol kasi nahihirapan na kami ni Mrs. ba kasi dikit-dikit na kami, lalong lalo na kuan ba na dumating yung kuan kanang kapatid ni Kamaring Anan galing sa Tagbilaran mga idol. Magpapahinga muna sa bahay. Kuan lang mga idol, nagsiksikan na kami dun sa bahay ba. Kaya dito ako sa bukid, nagpagabas ako mga idol. Yan, bali pasilip ko lang. Sabi ni Master, video ko na lang daw kasi pwede naman daw mag-video habang nagabas. Kasi maganda naman yung tanawin dito mga idol. Ayan. Ang ganda naman tanawin dito mga idol. Ito yung bukid ng Bigot mga idol. <clears throat> Yan, bali yan yung nagabas. Yan sila oh.
Inday, kuan. Manage.
Maka kung wa ko diha.
Pati kaon pati oh. Ito na. Dai sa tignan dito ba nga diri.
Ano ka dito sa kuan? Oh, bilin ko sa Dala, dala, kabong dala.
Ito to. Di na ko. Unya na na.
Diri pagkuha na mo no og kanang
Kung pa mo yung mga panaka mo.
Yan, bali kasama ko pala si Mrs. mga idol.
Hi mga idol, mga kamaring, nandito kami sa bukid.
<laughs> Ayan, kasama ko mga idol. Yan, bago kami magsisimula mga idol, kuan mga idol, manguha mo kami ng mangga. Sabi ng may-ari ba. Bali yung may-ari ng kuan mga idol, mayang puno ng kahoy, siya rin ang nagabas. Siya yung nagabas ng kanyang kuan ba. Binili lang namin yung puno mga idol. Binili namin ng 2,000, sabi po niya. 2,000 yung puno. Saka yung ballpit mga idol, 16, 16 per ballpit dito sa amin mga idol. Ayan, dito na lang kami mga idol. Bali, akyat ako dyan mga idol. O, kuan ko. O, yogi, ayo, si Tagalog uyogon na.
Uy, <laughs>
<laughs> Bali, uyogon ko yung puno mga idol para mga hulog yung mga puno ng kahoy.
Yug yug, yug yug.
Ayog-yog daw <laughs> mga idol.
<laughs>
Yan, bali akyat ako mga idol ha. Dito lang sila.
Ay, o ayan mga idol, mga kamaring, aakyat na si Mister sa mangga. Mag-ingat ka na ba? Baka ikaw ay mahulog sa akin. <laughs>
Dili ka sa milo.
Ha?
Dili ka sa kaya.
Oh.
Kakat ka dito no. Siguro ba?
Nakaakyat pa yung ano, mga idol, yung ating senior citizen ba? Pero anad na mga idol kasi dito sila nanirahan sa una ng ano ba, dito sa bukid. Ayan mga idol, medyo ano, mataas yung mangga. Uy, mayugyug ng mister.
Ah, wala.
Taas ng mangga. Hinay laba kay dangog. Di ay. Ay, pag hinay-hinay kay mahog ka.
Dali gamay.
Ha? Dire, dire, dire.
Dali gamay.
Dire, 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 dire. Ayan mga idol, bumaba si Mister mga idol kasi nasa ano, nasa pinakadulo yung bunga ng mangga mga idol. Hindi niya makuha mga idol ba mga kamaring. Sayang hindi kami makakain mga idol. Ayan, napaka ano talaga. Napakataas ng puno mga idol oh, ng mangga. Ha? Wala ba?
Sa tuktok yung mga bunga, mga hinog mga idol. Sinubukan kong kuan ba uyog-uyogon. Hindi talaga makuha. Hindi talaga mahagbong, di siya pareha ng kuan ba mangga nga paho mga idol. Hindi kasi ito paho mga idol, yung kuan ba maasim nga mangga. Kuan to na mangga mga karabaw nga mangga. Hindi basta-basta mahulog kapag kuan lang yugyugin ba. Yan. Bali ano tatan? Kay mutabang bali agto pa ko mga idol, tutulong ako sa kanila. Doon sa magabas ba kasi yung nagabas mga idol kuan ano, may edad na, hindi na kaya yung mabibigat ba. Oh. Bali si Mrs. lang siguro yung video sa amin mga idol doon sa pagabas. May pa mga idol, meron pa kaming gagawin doon ba. Yan, hindi lang magabas, baka manguha pa kami ng lumboy doon sa unahan. May maraming prutas dito mga idol, libre lang dito sa bukid mga idol. Sabi pa ni Lolo, kuha lang, sabi pa ni Lolo mga idol, kuha lang kayo kung ilan yung gusto nyo o ilan yung makain. Kung pwede, magdala na daw kami. Kaso lang mga idol, hindi talaga makuha yung bunga. Sobrang kuha talaga, hirap. Hirap makakuha dito ng mga prutas. Oh. Yan.
Oh, ay.
Ayan mga idol.
Daan na dito sa bangahog mo dahil.
Yan si
Hindi
<laughs>
Lolo.
na bangilan?
Ha?
Hindi na bangilan?
Sana itumba man na to ni.
Ay, tumba?
Oo. Itumba nga to. Bangilan po dire.
Asa tumba? Ito?
Dire ni siya dire.
Ah, di.
Ya, wa man ay bangin.
Tara.
Bangilan po lagi. Katawan. Eh, kaya tumba na to. Oo. Ana na po na dire.
Ano na parsahon?
Oo, kana dire. Pandak diha. Kana ra na bangilan sa na.
Ayan.
Tabang. Eh, halang na 2 kilo.
<laughs>
Eh, uno do.
Yan mga idol, yan si Lolo Samuel.
Oh.
Kana?
Ano, nasa 60 plus na po pero malakas pa rin.
Kana pa?
Kana.
Kana la?
Ayan mga idol oh.
Ha. Tama.
Moray kalakan na ini check. <laughs>
<laughs> Ito naman kanyang asawa mga idol. Ayan, yung katuwang niya palagi mga idol sa panghanap buhay nila mga idol. Ayan, ito po yung panghanap buhay ni Lolo.
Ana, ana.
Amo kong bante, wit kitik-kitik.
Ugway gabas, kaon lang tas kinaon.
Wala.
<laughs>
<laughs> Kung walang panggabas mga idol, wala daw pong pera.
<laughs> Kinaon lang gabas.
Kapag meron naman mga idol, ito lang po yung panghanap buhay nila mga idol.
Beda, pwede.
Yan, kahit nga si tatay mga idol ay ano na, naningkamot gihapon sa buhay mga idol kahit ano na, matanda na.
Matanda.
Ha?
Tanda na pero di pag-angkon.
<laughs>
Pag ngipon yung matanda na.
Oo. <laughs>
Ay, mga idol.
Da, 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 sa may kuan.
Kahit na walang lagos, ngipin na labili.
Oh,
Yan na.
Ayan mga idol,
Oh, daki daki gamay dong.
tinulungan
Pwede ka kana.
Daki gamay.
na rin ni Mister mga idol kay para ano ba? Yung mga idol
Oy, pwede gamay. Na
ayan. Pila na edad ni mo, lo?
68.
Ah, 68 mga idol. Makaabot pa ba ka ko ng edara mga idol?
<laughs> Abot pa.
<laughs> Yan mga idol, napakalakas pa rin mga idol.
Pagayo.
Mabigat ba yan ng ano idol, sinso?
Di lang palit-lit og ginhawa.
<laughs>
<laughs> Liit gali ginhawa, di kaabot. <laughs>
Di gani ka mo ginhawa aw. <laughs>
Oh. Di ginhawa do, di na pa bahala na maglisod. <laughs> Ginhawa ra may kuan.
Ginawa dipin.
Ay mga idol oh. Pakainit pa mga idol.
Makina idol. Kuan na ni, antik.
Ah. <laughs> Ayan si Lolo Samuel. Ayan mga idol, maayo na lang mga idol, pang bigas nila mga idol ba.
Dagan ra ba atong balintawak. Mayor ba? Diyan na po vlogger, suruy na.
<laughs>
<laughs> Kani ba ron? Oh. Ang sikat kay ka cellphone.
Kati Jisa, Kati Jisa.
TikTok ba?
Nagkuha ko kuan pariat.
Itong TikTok, TikTok.
Ah, oh, katong TikTok.
Oh.
Oh, may TikTok pala si Lolo. Anong pangalan TikTok mo, Lo?
Oh, <laughs> dai na ko kalimutan.
<laughs>
<laughs> Wala ko kailan to.
Ay, ang anak lang siguro nag-upload mga idol. Ayan, malakas sumayaw si Lolo mga idol. Meron din po tong TikTok doon sumasayaw mga idol. Ayan, magsimula na sila mga idol. Hay, update lang namin kayo mamaya mga idol.
Bakit man sila?
Ayan.
Grabe.
Ha?
Ayan mga idol, pupuntahan po natin sila mga idol. Lumipat po sila mga idol kasi kulang po ng kahoy. Ayan. So si ate oh. At aritas tumoy. Aho anang tumoy tibe. Okay. Ta, bira. Kahoy po. Sige na. Eh, kapawang man. Ate, ano, asawa ni Lolo. <laughs> Agoy, kadako mo din ng kahoy. Natumba na ni?
Bago na.
Oo na, masugod na.
Gitar ba?
Pumapisi mga idol, oh. Diha ka, be. <laughs> Kana. Sinya sa. 1, 2, 3, go. Bugata, oy. Oo na, bira. Wa pa ko, no. <laughs> Ay, lalagay ko muna to mga idol.
Okay.
Ano sa naman to? Nahog? Kina?
Yan na, success.
<laughs> Ayan mga idol, pangalawang kahoy na po yun mga idol. Kasi kulang po. Ayan.
Kailangan ko ng ano.
Oh, ikaw na po.
Ikaw ra, magkuan.
Tabison!
Wala
<laughs> Insikay na lo.
Tabison.
Son, dati son! Yan ang mga idol, update-update lang namin kayo mga idol kapag nag-ano na sila, nagabas. Ayan mga idol, mga kamaring, magsha-shoutout po muna tayo habang hinintay pa po natin yung mga kasama natin dito. Ayan, shoutout po kay John Midayo, kay Nal TV Vlog Official, kay Uncle GoPro, kay Angelito Capistrano, Arman Bugto, Edgar Igot, shoutout kay Isaiah Sandre, kay Julio Santos Vlog, ayan, shoutout po. Kay Ilading Albay Reyes, shoutout. Kay Walter Tupage, shoutout po. Kay Kuya Ganggang, kay Jerry Dagigan, kay Rinaldo Rimandaban, shoutout. Jocelyn Libico at kay Arlene Mix Vlog, shoutout po sa inyong lahat mga idol. Jerome Olavario, Yerkix, LJ Tagarao, Nida De La Rosa, Charlie Badilla, Onisto Sidilo, Patty Ferrer, shout out po, Wardy Moral, Dalia Evardone and 4D Channel, ayan, shout out po. Vilma Gimbao, shout out, Royans, Nonoy Kuyof, Jeffrey Don Diego, shout out Chino Panyo, Jomar Pataksil, kay Leonard Navarro, kay Idol Buni Muga, ito pa sa likod mga idol, kay Busher, kay Grijon Pagaran, kay Ray Mais, kay Seronel Barcilia, kay Ma'am Juan Sabado and Lorna Dadula, hello po, shout out po. Nora Pantinople and Ate Sisi Trifax, hello po. Kamaring, shout out po kay Derlina Cordova, kay Sir California Boy at kay Kuya Hawaii. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga idol, mga kamaring. Ayan, pinapakita ko lang po sa inyo yung kagandahan dito sa bukid mga idol. Napakaganda talaga dito. Hapon na mga idol, nasa alas 4 na po. Ayan. Napakaganda po talaga dito mga idol, oh. Tingnan nyo. At ang presko pa po dito at ang presko pa po ng mga hangin. Ayan, balik po tayo doon sa kanila mga idol. Lumipat uli sila mga idol kasi ano, kulang pa rin yung kahoy. Ayan.
Nandun na sila sa unahan mga idol oh. Andun na po sila. Yan. Hindi po masyado marinig mga idol kasi sa ano, ingay ng sinso. Ayan, i-update lang po namin kayo kapag tapos na po lahat. Ayan mga idol. Ay! Hi mga idol, kamaring! Ah! Naghigda Wilson ah. <laughs> Ayan mga idol, napahiga si Wilson. Ayan, maglakad-lakad tayo mga idol ah. Ayan. Dito tayo sa unang natapos na panggabas mga idol. Dito po tayo. Ayan, nandoon na po sa baba mga idol. Bale, hakot na lang ni mga idol baka bukas po. Ayan. Sa baba po. Ito po yung punong kahoy mga idol oh. Ayan, punta na naman po tayo sa kabila mga idol. Papakita ko po sa inyo mga idol. Ayan. Tingnan niyo mga idol oh. Ayan mga idol, andun na po sila sa unahan mga idol oh. Mga kamaring. Ayan. Ay, hindi pa pala tapos ito mga idol. Ayan. Ayan, lipat, lipat po tayo mga idol. Doon po tayo sa kanila mga idol. Titingnan po natin mga idol. Wala pala si Master Ramil mga idol. Nasa ano lang. Nasa kanilang bahay lang po mga idol. Hindi po sila nakapag-vlog ngayon kasi may ano po, may lakad po kami. Ayan mga idol oh. Dito po tayo. Daghan nagpipi.
Kakaw.
Diba?
Ha? Ni bakay lagi mo diri lo. Ang lawak ng lupain ni Lolo Samuel mga idol oh. Ayan dito sa bukid. Ayan yun mga ari mga idol. Ang gwapo. Gwapo.
Maintain gwapo. Maintain.
<laughs>
Maintain maintain way mo labaw.
Ugoy mo labaw. Awa na.
Ubos balik ang bangil.
Ito te.
Balhin ko na
Yan, may isa pa dito mga idol.
We.
2 times 2 times 8
Ayan mga idol, tapos na po sila.
Oh. Yeah, equal.
Nagkwentahan na po mga idol.
equals 32.
Oh, divide by 12. Abay. Oh. Okay.
Divide divide 12.
Oh, divide by 12.
2.6 times
Times times paano 40.
40.
Oh, 40 man ka to. Oh. Ora 16.
Oh.
Na ikog ay lalang ikog. Di ba ni?
<laughs>
16. Oh, uswa pa eh, cancel na.
Yeah.
Oh, so 2 times 4
2 times 4
8.
times 7
times 7.
plus divide by 12. Yeah.
Nga.
8 times 9.
Times 42.
Oh, i-plus na katong kuan.
106.
Oh, 106. Oh, una, 8 times 35.
5.
35 ra mo kuan mo kuan mahal man.
Oh.
Oh, mura na.
Kani?
Salamat lo.
Oh, mura na.
500 ay
Oh.
500.
5,180.
<laughs> Oh.
<laughs>
Oh.
5,180 mo bariyan.
Oh, mura na.
Ah, sige.
Salamat lo.
Oo.
Di la ta pa presyo ka to pas lain to sino nga kuan.
Ayan mga idol, ito si Lolo.
Oo.
<laughs>
Mahal jud kuan. Daga man ni apas gali diri sila tag 45.
Ah.
Sana all. Oh, nakalibre kaming 5 ni kuan Lolo.
Ya. Ya. Parang
Salamat lo. Butan jud mo. <laughs>
<laughs> Way problema ning lolo basta naalang.
<laughs>
No.
Paan paan.
Oh. Eh, imong tintin.
<laughs>
Ha? Okay. Kini ra ba insik nga dito kasabot ng insik na.
<laughs> O ayan mga idol, natapos na po. Hanggang dito na lang po. God bless po sa lahat ng nanonood. Bye! Bye-bye, Lolo.
Kain, kain muna tayo.
Oh.
<laughs> Snack muna.
Bye-bye.
Bye. Mga idol.